Group nine! Group nine!
Kahirap-hirap eh.
Kurang sa oras.
Ah, lagi ko naaalala to.
Bibili pa sana ng ice cream dun eh. Ayan oh, may tindahan dun sa baba.
Kami tindahan na naman.
<laughs> Shopping.
Dito natin ubusin yung pera natin. Eh.
Mag-ice cream na lang. Dito oh, puntahan natin dito.
Ay, uulan, uulan.
Tindahan naman to. Pag mo dito. Picture ano?
Uulan na.
Group nine.
Ay, group picture na.
Group nine.
Dito na tayo. Dito, dito, dito.
Nag-enjoy pa sila sa loob. Apan may man pinasyar dayta nga temple. Malikpeket nga sumrek ta nagpangit. Ay paisan da ngay. Ay prayer prayer da.
O, pwede na rin pag-group picture dito.
Inantay ko lang mga kasama ko dyan sa labas. <gasps> Anong tinignan niyo sa loob? Ay, dati ako may pinasyar dito eh. Templon ti Buddhist. Mm. Wow, tama Buddha.
Kailangan ko po.
<laughs>
Wala pong bayad.
Di okay lang, okay lang.
<laughs>
Hindi na nga makaget over sila dyan eh. Kaya bumaba na ako eh.
Hindi, actually, ginagawa namin yun sa ano, sa Luneta.
Paano parinig sila eh. Ah, ah.
Nagpapapicture kami kahit alam na may bayad para pang-bless ng mga photographer.
Oo, para makapera siya.
May falls pa dito.
Ano ko sa pag-vlog?
<laughs> Eto, nag-iikot-ikot.
Ay!
<laughs> Nag-iikot-ikot. May even dun.
Do you know where is this?
Oh, Ma'am Abby, mag-ano ka?
Dapat lang. Item daw siya.
Uy, may sobra.
Bayad ko sa'yo.
Ah.
May five lang.
Five, four, five, five.
C Q C five four five five.
Iba yung numpy.
Ito, dati, mamaya na lang.
Sa labas lang. Baba ako. Ito lang na dumami pa dun. Hindi yung alagyan mo. Mas marami pa nga sa baba mo rin dati sa gate. Kasi may, may mga ano, sakto ko lang. Ito, ito lang eh tayo. Doon sa baba yun, ang dami dito. Ano sa gilid, sa ano doon sa
Ito lang naman to.
ito lang. Ito tumila.
Hindi, ikaw na mag-ano.
Sino magkano?
Ma'am, pa-accept na lang po yung aking